Manny Pacquiao habang naglalakad sa kanilang pag-iikot dito sa London, inabutan ang isang nanlilimos. Hanggang sa London nga, abot ang kabaitan ni Manny Pacquiao. May mabuting puso. Nilakad nga nila ang kahabaan ng Windsor Castle at dahil sanay na sanay sa walking at jogging ang Pacquiao family, ay kinaya nila ito. Enjoy nga kahit apat lang silang magkakasama. Mamimiss nga ni Jinkee ang malambing niyang anak na iiwan dito sa London. Magdedebut pa lang nga ang anak nilang si Princess sa October at maaga nga itong matututo maging independent.
I also got raincoats as well. It's called Patrick. And then Patrick and then
Lamig.
Nag-jogging nga sila sa Hyde Park at sila nga ay mga naka-rubber shoes para komportable. Ang sisimple lang ng kanilang mga suot dahil malamig nga ngayon sa London. Mga naka-jacket nga at balot na balot. Pinapakita nga kay Princess ang mga lugar dito para maging pamilyar siya.
Ah, kung dito ka nakatira, no?
Dito nga sa London, malaya silang nakakapasyal na walang sumusunod na mga tao. Wala din silang kasamang mga security at safe na safe nga. Kakaunti lang kasi ang turista dito. Ang sweet naman ni Manny kay Jinky habang nagpo-posing nga kasi si Jinky for picture. Sabay lambing ang asawang si Manny. Ang magkapatid na Michael at Princess naman mamimiss ang isa't isa. Sumama talaga si Michael sa trip na ito para makabanding naman ang kanyang little sister. Sumakay naman sila sa bus train, ang sisimple lang ng kanilang travel. Ang mahalaga para sa kanila, magkakasama, nagsasayang pumapasyal. Napakasaya ng pag-iikot nila dito sa Windsor, Berkshire. Napahanga nga si Manny Pacquiao sa kagandahan ng London. Pinuntahan din nila ang sikat na castle dito.
Ang tahimik pala dito sa London. Maririnig nga si Manny na parang tila gusto niya na lang dito tumira. Malamig, maganda ang panahon, maganda ang view, kakaunti ang mga tao. Parang dito nga gustong mag-retirement.
Kaso ayaw niya. Gusto niya umalis ng Pilipinas eh.